Ano, hindi siya palaging nasa spotlight, no? Pero ramdam ang presence niya sa bawat kilos ng palasyo, no? So, tahimik man siya, may bigat ang bawat galaw, bawat ngiti, bawat desisyon. So, we will see it here in the card. So, this tarot reading is for Liza Araneta Marcos. So, isang first lady na tahimik sa camera, pero marunong maglaro sa likod ng eksena. So, ano guys, no, hindi ito tungkol sa chismis, no? So, kundi sa enerhiyang dumadaloy sa paligid niya. Hmm. At kung anong sinasabi ng baraha sa tunay na papel na ginagampanan niya ngayon, so, yun lang yung ano, babasahin natin. So, I will see it here in the card. Okay. This card, no, ito ang card na, ano, babaeng practical, matalino sa pera, and mataas ang sense ng responsibility. Mm. <coughs> Very motherly, pero calculative din, no? So, hindi basta-basta nagpapa uh, hindi basta-basta nagpapa-apekto sa emotion. So, alam niya kung paano patakbuhin ang likod ng entablado or anything that is she is surrounded with, especially in politics, no? So, hindi siya trophy wife, so, pero siya ang ano ah, master planner. Mm-mm. So, may mga bagay siyang alam pero hindi niya laging sinasabi. So, kaya may ano dito, no? Kaya may energy ng secrets at control through silence. So, tahimik man siya pero may malalim na intelligence na hindi basta-basta lumilitaw. Mm. So, ginagamit niya ang katahimikan bilang kapangyarihan. So, she moves silently. Okay, no? Okay, planner to, no? So, long-term thinker. So, san sanay siyang mag, ano, mag-forecast ng galaw, lalo sa political and public positioning. So, uh, hindi siya basta, ano, umaasa kay B B M. So, kundi may sariling plano rin itong taong to. So, ang dating sa akin, no, is para siyang strategist talaga. Uh, kumbaga, strategist talaga siya sa loob ng bahay at sa labas. So, whenever she's around me, she really knows what she's doing. Nakaplanado. Mm. So, there is something hiding, no? Pagtatago, diskarte, at minsan, ano din, ah, panlilinlang. So, may energy dito ng babaeng, ano, marunong gumamit ng impormasyon para sa advantage or hindi ito ibig sabihin na, ano, masama, pero may pagka-calculated talaga siya. So, alam niya kung kailan magsasalita at kailan tatahimik. So, dito din naman, they use it for take advantages people or anything na hawak nila. Especially in ano, in what situation na meron sila ngayon.
So, may influence, so elegance and authority dito. So, um, matatag siya na babae, no, na may bearing. So, pero hindi lang siya uh, a mother or asawa. So, siya rin ang matibay na haligi sa likod ni B B M. She knows, ano ah, she's royalty is, ano, in her own right. Ganon. So, nafe-feel ko din dito, no, na may gusto din siya. Mm-mm, may gusto din siyang kunin or mga plans na gustong i-fulfill. So, there's stability, control, at protection dito. So, kung anong meron sila, no? So, gusto niya ng kontrolado ang mundo niya or anything that is, anything is she is surrounded with, lalo na sa pera, pangalan at imahe. And then, hindi siya, ano guys, hindi siya risk taker. So, mas gusto niya safe and secured, no? So, may priority din ito, no? So, manatili sa, ano, sa hawak nila ngayon na posisyon or anything na anong meron sila ngayon. Uh, so, manifestation at power of words and actions. So, gamit na gamit niya ang ano niya, uh, communication at perception para mabuo ang isang narrative. So, hindi siya basta umasaw, uh, umaasa sa asawa. Uh, marunong siyang gumawa ng sarili niyang moves, so, no? So, she plays smart and she plays silently. Mm-mm. So, there is internal and external conflict dito sa card na to. So, may mga tensyon na kinakaharap niya, posibleng mula sa pamilya o public or politics, politics or even within herself. Oh, hindi siya stranger sa inggitan o power plays, no? Pero sanay siyang ano, lumaban ng klase at tahimik. So, maraming pumuputak or mga maraming bashes or anything sa kanya, she's still silent. Mm-mm. So, there is ano din dito, no? Uh, may um, broken harmony sa loob ng pamilya o kulang sa emotional fulfillment. Mm-mm. So, posibleng hindi siya laging happy sa loob ng household. Maaaring may mga hindi pagkakaintindihan, ano, no? Kahit pa mukhang buo sa panlabas. So, may ano din dito, emotional satisfaction na hindi always present despite sa image na perfect sila. Despite of the image of perfection, ganon. So, there is a, ano ha, there is a betrayal or pain or emotional trauma.
Uh, because this card represent ano, broken or masakit. So may sugat siya sa loob na hindi pinapakita sa publiko. Pwedeng galing ito sa past relationships, family issue, or delusionment. Kasi as I see, iba yung ano niya, iba yung pag-iisip din niya. So may so nakikita kong or nasasabi ko may delusionment, disillusionment, no? So tahimik siya pero hindi ibig sabihin na hindi siya nasasaktan. Maraming nagbabagabag sa isip niya, maraming tumatakbo or anything mga possible na mangyayari, ganun. And as I can feel here din also, no, uh, ma- meron siyang tinatago or something na pinoprotektahan. Hmm. Also, see, unfairness, imbalance, o parang guilt energy ang nangyayari. So, may mga bagay siyang gustong ilihim o ayaw niyang ihumarap ng direkta. So, possible may tinatago siyang hindi gustong malaman ng publiko. May mga tinatago, may hidden agendas. So, hindi ito laging about crime naman din, but pwedeng secrets na kayang makasira sa image niya or her image. Mm-mm. See, this is an influential man. This is posibleng si B B M ito o ibang lalaki na may hawak ng pera at power. So, may control siya sa taong ito, no? Sa parang hindi obvious. So, ano din, uh, ginagawa niya ito sa likod ng curtains or nakatago man siya. So, she's not just behind the king, no? She moves the king. So, may puppet na nangyayari dito. Very, ano si madam. Mm-mm. So, calculated, calculated ang timing, may balance and patience siya. So, gusto niya na ano, control sa bawat galaw at ayaw niyang chaos. O, marunong siyang ano, maghintay. Mapagkumbaba, whenever it needed. But, ano, uh, deep down, she's always uh, in charge of her own timeline. So, lahat is nakasunod sa kanya. Lahat is, ano, dapat nakaayon sa plano niya. So, there is survival, no? Or surviving, sur- uh, survivor ba doon? So, pagod, pagod siya pero lumalaban. So, madami na siyang pinagdadaanan at palaban pa rin siya kahit pagod na, no? So, she's just silent pero may inner fire na hindi nawawala. Mm-mm. And hindi mo siya matitinag basta-basta, guys. Oh, matalino to, blunt, at strategic. So, uh, alam niya kung paano gamitin ang words at timing para uh, magpatama, no? So, na hindi obvious. Ganun. So, Hindi siya iyakin, guys. So, siya ang tipo na kaya kang tapusin gamit lang ang tingin. Utak niya is ano guys, ha, naka-weaponized. Hmm. Ano din siya guys, no? Uh, may mga next move din siya. So, may mga susunod din sa kanya or anything. Yun yung nafe-feel ko din dito. Hmm. Oh. So, may paglalakbay palayo sa gulo, no? Mental transition on new direction. May mga, ano siya, may mga gusto siyang kalimutan o iwan. Pwedeng past issue o current drama. Mm-mm. Hinahanap niya ang ano, peace of mind kahit pa tahimik lang siya in public, hindi siya usually nakikita in public kasi may energy dito ng escape or quiet withdrawal. Posibleng ipapahinto niya or ipapaalis niya si ano, si B B M sa pwesto. Ganun yung siguro gusto niya for the last option. Oo. So, kasi may completion dito, success or major chapter ending. Kumbaga, may goal siya na gustong ma-achieve personal. So, hindi lang para sa asawa, no? Uh, kapag natapos na iyon, so, pwedeng magbago ang role niya or tuloy siyang umatras sa spotlight or anything kung saan sila ngayon. Mm-mm. So, she's preparing for her own closure or retirement. So, it's just not her, but it's just, it uh, reflecting to sa husband niya. So, there's a big possibility na bababa si ano. Possibility lang ha. So, mm-mm. So, depende, changeable yan eh. So, meron ding downfall o sudden change. So, may possibility na bigla ang challenge sa image, health, or status. So, hindi to kayang i-control basta-basta, no? So, kasi, kaya ano din, uh, posibleng masaktan siya emotionally, no? So, kailangan niya ng matinding tibay sa susunod na phase ng buhay niya. So, there is a big challenges when it comes not just to her position but into health. Okay. Ano, may energy din dito ng bagong emotional na simula, no? There's a new emotion. So, changes, pagbabago. Pwede may taong magbibigay ng bagong saya o bagong pag pagkataong, ano, uusbong. So, ito rin ay signs na marunong siyang mag-heal kahit gaano pa kasakit ang nakaraan. So, she's more emotionally aware than people think. So, hindi ano eh, hindi natin alam yung galaw niya eh. Hindi kasi siya ano eh, hindi kasi siya always on the media or anything na she said, di ba? Silent lang siya. Iba yung nag-aano sa kanya, nagwo-work. Oh, see? So, may work, effort, at personal growth din, no? So, kahit nasa mataas na posisyon na siya, no? So, patuloy pa rin, ano, ang effort niya sa sarili. Mm-mm. Hindi siya yung tipong tatambay lang sa yaman. Gusto niya mapaiki- maipakita na may ambag din siya or in her own quiet way. She's doing well for me. She's so smart, no? Kasi she knows how to use people in any situations. So, Kumbaga, uh, tahimik man si ano, si Liza Araneta Marcos, pero malalim ang ugat ng kanyang influence. So, hindi siya basta-basta asawa lang, no? She, uh, she is ano, strategist, protector, secret wielder ng power sa likod ng trono. She's so smart. So, may mga sugat siyang dala, no? May mga sekreto siyang bitbit. Pero matibay siya at matalino. So, at kung may hindi man siya kayang kontrolin, alam niyang kailangan lilihis. I mean, alam niya kung kailan lilihis, kailan lalaban, at kailan lalayo. So, may mga preparations din sila, no? So, baka sa mga gustong ano dyan na umalis B B M, that is also their last option. So, wino-workout din yan, pinaplano din yan, no? Based on the energy. So, uh, I mean, based on the energy ngayon, no? So, yun yung nakikita ko. Yun yung current energy nila ngayon. So, yung mga nagmamanifest dyan na baka umalis, well, hopefully, magkakatotoo. So, yun lang guys. Bye!